Ubos man itandi sa milabay nga tuig twenty twenty-three ang kaso karon sa dengue sa Sarangani Province. Matod ni Federico Yadao, Medical Technologist two sa Provincial Health Office. Apan mas importante matod pa ang dili magpakampante. Ilabi na nga sa gunson ang pagbunok sa ulan. Ingon man init ang panahon nga posibleng mudaghan gihapon ang lamok o galing mapundo ang tubig sa mga suok-suok. Base sa ilahang ulahing datos, sulod sa Enero uno hangtod petsa twenty-eight ning tuiga, anaa sa one hundred fifteen ang ilang natalang nataptan sa dengue, kon forty-four point one seven percent ang giubos sa susamang bulan sa tuig twenty twenty-three nga anaa sa two hundred six.
Ang mga Municipal Epidemiology and Surveillance Unit and yung Hospital Epidemiology and Surveillance Unit, at the same time yung Provincial Epidemiology and Surveillance Unit are all functional. Sa level na ng barangay, sityo, nakikita na namin kaagad eh. So, ganun lang talaga, napaka, napakabilis at the same time, napakataas ng kaso talaga natin for twenty twenty-three. And then, the, we are thankful also for the for D O H, no, and our provincial government na provided around six million cost ng Polyset Cordane, nilagay sa mga schools yan o yung sa mga school, yung makikita ninyo na parang screen, nakikita ninyo. Nagdapo yung mga mosquito, pero mamamatay siya.
Sagad sa mga nataptan niini, mga kabataan edad zero point two seven pataas, usa sa mga nakita ang hinungdan karon sa mga eksperto tungod kay halos sa mga kabataan mibalik na sa face-to-face classes. Hinuon padayon usab sila sa ilang ginahimong information dissemination batok dengue. Usa sa ilang mga pamaagi mao ang pagbutang og mga Olyset net ug pagtudlo sa five S. Dugang sa opisyal, walay natalang namatay sa maong sakit. Asa ang mga munisipyo nga nakita ang adunay taas nga ihap sa dengue, mao ang Alabel ug Maitum nga adunay tig twenty-six ka kaso. Gisundan sa Maasim nga adunay eighteen, Malapatan labing-sais, Kiamba napulo, Glan onse ug Malungon nga adunay walo ka kaso. Ang residente og Alabel nga si Elda Camia, wala na nagkumpiyansa pa human nga usang iyang anak kaniadto nga seven months pa lang ang nataptan sa dengue.
Oh, lesson learned gud siya, ma'am, uy, kay sa mua yung compound pud ba, tapos sa tapad pud namo nga ano lote mo to nag general cleaning.
Samtang pahinumdum na lang karon niya daw ngadto sa publiko.
Pag isang lugar, ito tandaan ng bawat isa, sa isang lugar na mataas na, ka, na talaga ang kaso ng dengue, any fever doon is suspected as dengue na yan. So, ano na kaagad? Sick na. And then hydrate. I-hydrate yung bata kasi the usual na complication talaga niyan is dehydration. Kaya nga, pagdala nila sa hospital, hindi na nga malagyan ng swero kasi hindi na makita yung mga veins.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.